Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Pasensya na kayo guys kasi hindi ako nakapag-upload kasi nagkasakit kasi ako guys, trangkaso. Almost 1 month, meron pa nga akong ubo ngayon guys. At saka sipon. Grabe yung trangkaso ko guys. Isang buwan talaga siya guys. At saka magkain tayo guys. Nagbili yung amo ko ng ano, sa Hardee's. Hardee's yata ito guys. Chichirya. Kain tayo guys. Grabe talaga na trangkaso guys kasi sobrang lamig na kasi dito. Kaya ito ang nangyari. Nagkasakit. Masarap ito guys. Basta sa Hardee's na ano. Yung ano nila. Laki. Laki. Okay. Sarap. Masarap ito. Lasa sa Hardee's na kasi masarap yung chicken nila. Curly chips. Oh. Masarap ang lasa. Yun yung ano niya guys. Oh. Siksik na siksik yung laman. Tsaka hindi masyadong maalat. Sarap sila. Belated Merry Christmas pala guys. At saka malapit na ang New Year. Sana Sa 2024, more blessing at saka wala nang sakit at saka peace. Yung maiwas tayo sa mga sakuna at saka sa sakit. Yan naman ang importante, guys. Kahit maraming pagsubok sa buhay, manalig lang tayo sa itaas, guys. Sobrang lamig na dito, guys. Mag-ulan pa. Thank you, thank you sa inyong lahat sa walang sawang nagsuporta sa channel ko. Pasensya na kayo, hindi ko talaga na naka-upload palagi kasi itong 2 buwan na na nagkasakit ako, guys. Una yung paa ko na ano na injured. Ngayon naman nagkasakit na naman ako. Sana hindi kayo magsawa magsuporta sa channel ko. Thank you, thank you sa inyong lahat. God bless and stay safe, stay healthy. Bye-bye and see you in my next vlog. Bye-bye. God bless to all and Happy New Year.